Dito, dali. Good morning. Ito ang buhay naming maglola. <laughs> Habang tulog pa yung isang, si Bulinggit. E palibasa parehong nangangati aming mga ulo. <laughs> Dahil sa umayos ka, init ng panahon dito. Ayun, nagkakaroon kami ng alaga sa aming mga ulo. <laughs> Nagkakaroon kami ng alaga. Kaya ang ginagawa ko, sinusuyuran ko muna bago ko hinahalungkat ang kanyang ulo. Yan oh, sabi ko na eh, oh. Eh, langgam pala yun. <laughs> Langgam pala yun, langgam. Sinusuyuran ko muna sila bago kutuhan, bago halungkatin ang ulo. Yun. Habang tulog pa yung bulinggit namin, samantalahin kong ayusin ang ulo nitong ate niya. <laughs> Yan, ganyan ang buhay naming maglola. <laughs> Wala naman, nangangati daw ulo niya eh. Wala naman. Halungkatin ko na lang. Di ba, guys? Ganyan ang mga bata. Pag bata pa, talagang kutuhin. Aayos lang ang kanilang mga ulo pag mga nagkaedad na. Yan. Yan muna aking morning video.